Responsibilidad ng school at teachers na gawing safe ang mga estudyante. Share nyo to sa mga magulang dyan dahil narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hi Attorney Chel, I'm a parent po and my only son is in grade school. Sa science subject niya po, may experiment sila tapos nagkaroon ng aksidente. May nagliyab sa chemicals lab at nagkaroon po siya ng burns sa kamay na need po ng medical treatment. Hindi sila pinagsuot ng gloves o safety tapos walang warning yung teacher. Galit na galit po ako sa school dahil napaka-irresponsable na nangyayari yon. May habol po ba ako sa kanila? Una, sorry pong marinig tungkol sa injury sa anak ninyo. Sana po ay safe at uh, nakapag-recover na siya ngayon. Patungkol naman sa inyong tanong, opo, may karapatan kayong panagutin ang school at ang teacher ng inyong anak kung malinaw na may kapabayaan o negligence na naging sanhi ng aksidente. Ayon sa batas, may mas mataas na degree of care, caution at foresight ang nararapat para sa school at teachers in relation to the students in their care. Sa Article two one eight ng Family Code, responsable silang pangalagaan ang mga batang estudyante habang nasa paaralan pa ito. Tinatawag itong Special Parental Authority. Sa Article twenty-one eighty ng Civil Code, nakasaad na pwedeng singilin ng danyos ang mga taong negligent at naging sanhi ng pinsala, kasama ang teachers in relation to their students. Kung malinaw na ang teacher ay nagkulang sa safety precautions sa experiment at ito ang naging dahilan ng injury, pwede itong kasuhan at singilin ng danyos. Para sa school naman, pwede rin itong panagutan sa pangyayari kung maipapakita na nagkulang ito sa proper measures in the selection of its teachers o sa pag-conduct ng appropriate supervision sa kanila. Siyempre, bago magsasampa ng kaso, maganda kung kausapin niyo muna yung teacher at saka yung school. Kung madadaan naman sa magandang usapan at magkaroon ng settlement halimbawa, o di mas okay yon kesa mag-file pa ng kaso. Malaki ang tiwalang binibigay ng lahat ng magulang sa school at sa teachers kung saan pinapag-aral at pinapaalaga ang kanilang mga anak. At dapat gampanan ng maayos ang napaka-importanteng responsibilidad na ito. Sana nakatulong po ito and follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang po sa ating free legal help desk w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay inyong alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and share mga kakampi. This channel is for you.